So toroidal inverter po ito mga master, napakasulit. At ang kanyang ayan, M P P T charge controller, ayan, napakalaki. Ayan. Napakalaki po, sixty ampere po yan mga master. Tapos ito yung kanyang likod mga master, ayan. Ayan, nandito yung breaker. Ayan, ang problema lang dito, bakit ang nakalagay ay pang A C, yung kanyang sa battery. Dapat D C ito. Siguro yung purpose lang nito ay pinaka-switch. Pero dito tama naman, A C breaker, ayan. Dito, dito lang ang hindi. Dapat D C ang inilagay dito. So wala tayong nagag-, magagawa eh, at iyan ang nakalagay na dyan mga master. Mayroon naman palitan na yan at, uh, talagang yan yung inilagay nila. Kaya okay na rin yan. Parang pinaka-switch lang ito mga master, main switch. Pag inangat mo, mabubuhay yung inverter, itong buong solar generator, dahil masusupply na siya ng kuryente galing sa battery. So yun lang siguro ang purpose niyan.